So ayun mga Mars, nandito tayo ngayon sa Secret Shop at grand opening ni Boss Alex. Uh, susuportahan natin siya kasi isa siya sa sumuporta sa atin nung una pa lang, hindi pa tayo ganun kalaki. Ayan, at ibabalik lang natin yung suporta na binibigay niya sa atin. Tapos, bago mag-start yung event, eh, papakita ko rin sa inyo kung sino yung mga taong sumuporta sa business kong Tiangge ni Mars. Panoorin niyo to. Ito mga Mars, nanay ng tropa ko na nasa Greece nga. Doon siya nagtatrabaho. Isa siyang seaman. Ayan. At marami siyang in-order din sa akin. Ayaw kasi magpa-vlog ni, ni tita. So, kunyari hindi nakabukas yung camera. Tanggalin muna natin yung mic. Ata? Ano ta? Papalit?
Papalit?
Ah, papanik din na ta.
Ito yung ano, pinabibigay ni Ramjen ba to?
Hmm. Yung sa in-order niya sa akin jacket. Lagi niya sinasabi sa akin, payat na daw.
Oo, payat pa talaga.
Oo nga. Kita ng passport doon.
Oo, madali lang doon. Basta marunong kang ano, sabi niya, basta masipag ka, wala kang kaaway. O, sige na, sige na.
Sige ta. Salamat.
Ako mo pogi.
Oh, ang bait mo naman. Grabe ka talaga. Ibang...
Abay, syempre, mahal na mahal kita. Gandang lalaki ka eh.
Grabe, may paano pa. Mamon. Ibang klase ka talaga.
Pogi mo naman, boy. Ganda ng setup.
Ito.
Pogi mo, boy.
Ito mga Mars, uh, si Moto Calvo. Yan. Nagbablog din yan. Isang Grab rider. Grab food. At umorder siya sa atin ng... Ay, di pala dito.
Shout out sa'yo, gandang lalaki. Pogi mo talaga sa personal.
<laughs> Kala, kala mo talaga eh, no?
Nabudol mo ako dun ah.
Ayan, bumili siya sa atin ng...
Pag hindi magandang lalaki dito, mabubudol ako eh, no?
Ayan, no? Bumili siya sa atin ng jacket.
Ito,
Jacket pares, no? Ay, hindi. May jogger pants.
may jacket ba na yan eh.
Ito. Ayan.
Ito nga pala mga kalbo, bali, punta lang kayo sa Facebook page ni Tiangge ni Mars. So, pumili na kayo doon ng mga ukay-ukay, napakaganda ng mga quality, no? So, yun. Basta punta lang kayo sa page ni Mars. Ang gaganda ng mga ukay-ukay doon, mura pa. Makaka-discount pa kayo. Ang ganda lalaki niyo, bulahin niyo lang yun.
Hmm. <laughs> Salamat ah.
<laughs> Thank you, pare.
What's up? What's up?
Ito mga Mars, si James, isang engineer.
<laughs> Na naka-video ka?
Oh. Oh, naka-video.
Hello, hello. Si Ruben ang poging tropa.
Doon tayo banda, baka, ano, abante tayo konti.
Pwede ba dito? Sa
So, umorder din siya sa akin ng jacket.
Jacket.
Saan ko ba nilagay yun sa'yo? Dito at. Yan. Oh. Salamat boy ah.
Thank you very much. Oh, tip, tip, tip.
Maraming salamat.
Tip na.
Oh, may tip pa oh. Grabe oh. Ibang klase ka talaga.
Baka may sticker ka dyan. Okay, yung sticker.
Oh, wait lang.
Oh, buto.
Nagka-tip po. Hmm.
Yun, thank you very much. Ingat.
Salamat ka. Salamat, James. So ayan mga Mars, meron tayo, meron nakakilala sa atin dito sa Robinsons Galleria. Ayan. Anong pangalan mo, boss?
Next po, next like ko po.
Nix.
Next.
Nix. Yan. Nangingi siya sa atin ng sticker.
Vlog ka pala ngayon eh.
Oh, nagka-content.
Sakto, nakita na kita doon kanina eh. Hinto lang ako, tinitignan ko mabuti.
Ay, we.
Sa gandang lalaki to eh.
<laughs> Ito. Ayan, bagong sticker.
Ay, salamat ah, idol.
Sakto-sakto, bagong sticker ko ngayon.
Thank you.
Okay, salamat ah. Ingat ka. So ito mga Mars, si isa sa Booking Boys, si R J Joseph Morales Ilisan.
Yeah, Joseph Morales Elisan.
Ayan.
Gagi, lumuluwag.
Dito siya nagtatrabaho. Anong trabaho mo dito?
Sa ano, ah, D- D R R M, Makati Search and Rescue.
Amaati Search and Rescue.
Oh, pero more on technical.
Ah, okay.
Ah, fire truck, rescue truck, penetrator.
Ayan. Ayan, may mga part oh. Umorder siya sa atin ng jacket. Sobrang tagal na to. Noong unang live selling ko pa. Ngayon ko lang na-deliver. Ayan.
Mukhang maganda to. Ah.
Hmm. Tapos, syempre, bibigyan sa kanya tong open ear na helmet audio.
Yes!
Tilex yung tatak niyan. Uh, meron to sa Shopee, sa zero one Moto, ayan, kay Boss Arch. Galing to kay Boss Arch, pero ibibigay ko na sa kanya kasi meron naman akong meron na akong ano, intercom. Ito magagamit ito sa pagbabiyahe niya pag naglaladamove siya. Diba? Casual talaga. Ganda oh.
Ito lang, no?
Dumi, ano na lang yan, madumi lang.
Dali na lang yan.
Hmm. Maraming salamat sa pagbili ito.
Oh, ah. Uy, thank you, thank you.
Yan. Ito mga Mars, eh, huwag nyo kakalimutan, i-like and follow nyo yung page ni R G sa Facebook, Sep Moto.
Yes. Yeah. Step mod.
Tapos pati yung YouTube channel niya, subscribe niyo siya, Sep Moto. Yan, isa sa booking boys namin.
Yes.
Yan, mag-ingat ka.
Hindi lang ako nakakasama sa kanila, medyo busy talaga eh.
Hmm, yan.
<laughs>
Ay, may trabaho siya dito eh. Yan. Salamat Chris ah.
Ingat, ingat, ingat.
Maraming salamat ah.
Mga si thank you din.
Ito, nakailang beses na silang bumili sa akin. Siyempre. Yan. Si mm-mm.
Support.
Wala si Aaron eh, yung boyfriend niya. Yun talaga yung unang naka-nood sa akin, no? Sa amin. Maraming salamat po. Na naantok na ako. <laughs> Pagod si.
Ingat, ingat, mukhang uulan din eh.
Oo nga eh. Bye-bye.
Bye-bye, ingat.
Dami pa akong deliver. Bye. So ito mga Mars, uh, meron akong pinagdeliveran. Teacher ko nung high school. Pinakamagandang teacher ko nung high school pa ako. Tsaka pinaka-sexy. Yan. Uh, bale hindi siya yung umorder. Eh, ang umorder yung naging kasama ko nung nag-extra-extra pa ako dati. Eh, kamag-anak niya daw yung kamag-anak niya tong teacher ko. Kaya sa kanya na lang pinadeliver. Ito. Ano, papakita ko sa inyo yung teacher kong pinaka-sexy at pinakamaganda nung high school. Nung high school ako nun, nung nag-aaral pa ako nung high school, yan. Ayan, si Ma'am Cheska, ayan. Ito, bale, ito ibibigay ko sa kanya yung jacket, ma'am.
Okay.
Pa-shoutout ka, ma'am. May gusto kang shoutout.
Wala akong alam i-shout out. <laughs>
<laughs> Salamat. Ayan, nandito tayo ngayon sa may Puregold Valenzuela at meron tayong subscriber, follower na umorder din sa atin dito ng jacket na taga Santa Maria, Bulacan. Kaso nga lang nag-meet kami dito sa Valenzuela kasi nga ang layo na masyado ng Santa Maria. At isa rin siyang Lalamove rider. Ah, napakabait. Si Sir Alvin. Sir Alvin.
Hello, shout out.
Shoutout mo.
Shout out kay asawa ko.
Ano pangalan?
Asmin. <laughs>
<laughs> Parang nag-aalangan ka pa. <laughs> Oh, ito yung order niya sa akin. Ang dami niyang in-order sa akin. Ayan. Yan, ah, sir. Maraming salamat, Sir Alvin, sa pag-order sa akin. Ah, nakasupport pa rin siya sa atin kahit pares lang kami ng trabaho. Lalamove rider. Ayan. Ayan, sir, maraming salamat po ah. Ma'am Rica po. Ito. Pwede ma'am picture ako kay ma'am. Ito po. Salamat po. Hey, Mars. Ay, Max ka rin pala eh.
Magkano damage?
Magkano ba to? Ah, three hundred. Tapos, ha?
Tatlo na to, no?
Oo, tatlo na yan.
Ingat, Mars, ha?
Sige Mars, maraming salamat ah. Baka may gusto kayo shoutout.
Ha?
May, baka may gusto kayo shoutout.
Shoutout ko asawa at anak ko.
Asawa at anak mo?
Oo.
Anong pangalan?
<laughs> Angel, tsaka yung anak ko Angel, asawa ko Sugar.
Ah, ingat ka, maraming salamat. So ito Ang magiging rider niya dito, mag-ready na kayo. Kasi bibigyan din niya kayo ng ganyan. Ng bigas. Kasi two years na yung business niya dito, yung tindahan niyang Plats versus Pots. At yun yung pag-giveaway niya sa mga riders na katulad ko. Kaya maraming salamat ha. Oh.
Thank you po.
Thank you po. Lahat po ba ay nanonood sa akin, ma'am?
Opo, ayan nandiyan sila.
Ay, wait, ayan.
Kinukuha lang yung kung magkano.
Ito mga Mars, uh, meron dito isang buong pamilya sila nanonood ng vlog natin. Ito po sila. Hello po.
Hi, Mars!
Hi Mars. <laughs> Hello po. Ano pong name mo, ma'am?
Aza.
Ah, sa, ikaw po.
Katlea.
Ikaw, sir.
Jay.
Jay, ayan.
Tawagin kay mami ko.
Ah, sige po. <laughs> Nakakaya.
Pasok.
<laughs> Wait lang po ah. Nakak- bigla ako nahiya, no? Lahat pala sila nanonood sa akin.
Basta natin magbayad.
Dami niyo po pala nakamotor dito.
Halika na, pasok ka.
Hello po.
Hi.
Magandang hapon po.
Hello!
Hello po. <laughs> Hello po.
Dikit natin. Picture tayo.
Dami niyo pong motor ah.
Picture mo tayo.
Ah, sige po.
Ay, magkano muna? Ay, oo, yung, yung rate ng delivery.
Ay, wait lang po, mama.
Ready, selfie tayo kay Mars. Selfie! Pogi talaga ni Mars, oh!
Nag, nagulat po ako, nag-P M lang kayo. Akala ko nanonood po kayo nung ano, nung live.
Nanonood din ako nung isang araw.
Tapos,
Kasi nantok na ako, di ba?
first time ko lang po merong buong pamilya <laughs> nanonood sa
Ay, syempre, abang na abang talaga.
Eh, pag nanood kami, buo eh.
Hindi na namin mahintay. Lagi namin inaabangan sa labas.
Pag nanood kami, buo.
Hirap po ako mag, ano eh, mag-edit eh. Ang tagal ko po mag-edit ng...
Di, di yan.
Saan ka nang galing yan?
Um, galing ko po sa bahay. Gal nag, ano po kasi ako eh.
Na, uy, ayun na, maabala na si...
Oo nga, baka marami ko. <laughs>
Magkano po po?
Eh, picture na tayo. Baka ano, nagmamadali siya.
Picture na tayo dito, mami.
Hindi naman po.
Baka busy to eh.
Oo, minsan lang.
Picture ko
Minsan lang to.
Asan yung camera?
Hello po.
Ay.
Saan?
Dito na! Si Odi!
Makakatabi ko na rin si...
Na siya? Saan siya?
Makakatabi ko na rin siya.
Hala?
Dito na lang.
Puro, puro motor tuloy.
Wala pa Ay, diyan ka na?
Mm-mm. Yay!
Um, maraming salamat po.
Thank you! Thank you, thank you din. Asan na yun?
Nagbayad na kayo?
Nagbayad na kami.
Ah, may sticker ka dyan.
Um, ah, meron, meron po, meron akong sticker.
Sticker!
Wait lang.
Muntik pa natin makalimutan. Pwede po ano?
Pwede po ba ang tatlong motor namin? Tatlo po kasi.
Ito po lahat na lang.
Oh, wow! Yay! Thank you!
Ay, hindi po.
Ay, wow! May pakain!
Sana nga, kakain ka pa eh, kaso abala na.
Salamat po.
Ayan si Mami lagi yan nanonood. Pati Facebook.
Maraming salamat. Pero sino po una niyo po kung unang napanood ba? Si Julio?
Lahat kayo.
Julio! Tsaka Noisy. Tapos
Noisy. Tsaka si...
Gusto niyo po sticker ni Julio, meron din.
Ay, sige!
Ayan na, kompleto na.
Julio, di pa namin nakikita.
Ang hirap tiyempo ni Julio eh.
Mahirap maano po siya ngayon kasi yung buntis ko sa amin.
Oo.
Kaya hindi siya masyado.
Yay!
Yay! Naman. Thank you ha.
Oh, no. Ay, ito, ito yung gusto ko to. Ay, ito yung bago.
Salamat. Ingat ka.
Ingat
Maraming maraming salamat po.
Ito pang helmet.
Yeah.
Lalaki.
<laughs> Ano pong...
Yay!
Opo, nag-vlog. Kasama nyo, kasama ko po kayo lahat sa vlog. Bale, ano pa to eh. Pangatlong vlog ko pa na ano.
Ah, okay, okay.
I-edit, matagal pa.
okay. Sige lang.
Ayan, shoutout po sa family Ap, ap, ano?
Aporado. Aporado.
Ayan, shoutout po sa family Aporado. Maraming salamat po.
Thank you.
Ayan, maraming salamat po.
Bye, thank you.
Oh. Ay, salamat po.
Thank you po. Ingat po.
Mm.
Hey, good morning.
Good morning.
Ibang bahay naman ngayon.
Yeah.
Kararating niya lang. Panggabi siya eh.
Panggabi?
Oo. Kararating niya lang. Ano ba naman ito? Oh. Hmm? Hmm?
Mm.
Ito. Okay na to. Huy. Okay na to. eight hundred.
Bye-bye.
Sa susunod, Mars.
Boy.
Gcash ko na lang ito.
Mm,
Salamat.
Bayad ko!
Gcash ko na lang.
Oh, sige.
Ay.
And delete your channel.
Yes, sir.
Salamat
Shout out.
Alright, sino pa? Promote nyo. Ikaw, sir.
Score kayo sa Tiangge ni Mars.
Pa yung nagpapalaro.
Ay, ayun na. Ay, ay, thank you, ano, Tiangge ni Mars. Supportahan niyo mga patatas.
Baby, baby, you're my sun and moon. Girl, you're everything between.
Thank you sa lahat ng mga pumunta dito dahil hindi magiging successful to kung wala kayo lahat.
Yes.
So expect nyo. So expect nyo na na <laughs> Teka lang, teka lang. So, and expect nyo na na ito na yung start or the beginning ng lahat ng mga bagay na ginagawa natin.
Yun.
So, start tayo sa opening. At syempre, kaya tayo nag-opening ng I D store is para mapalapit sa lahat ng mga gusto magkaroon ng helmet. Para ma-visualize nyo. So, soon to be, balak namin sa mga bawat lugar ng lugar ninyo ay balak namin puntahan. So, ito, ito pala yung start na binabalak namin journey papunta sa inyong lahat.
Ayun. So, abangan nyo. Baka mamaya nasa Marilaque kami.
Yes! So,
Marikina, Pampanga. Kung meron silang mall tour, meron kami provincial tour. Diba? Hindi imposible yun dahil ngayong taon, asahan yung toto doon ng bigay ang I D Helmet at Secret Shop. Hindi kami, hindi kayo ang lalapit sa amin. Kami ang mismong lalapit sa kada lugar nyo. Kung hindi nyo mapuntahan ng silang Cavite, kami na pupunta kung tiga Bulacan kayo.
Kilala mo si ano?
Ano masabi mo sa buhok ko?
Kilala mo si Gary.
Si Gago!
Ito ang gamit niya.
Ano masabi mo sa buhok ko?
Gago ka nagpakulot.
Wait lang.
Mm.
Gagi!
Gagi si ano? Gagi!
Ano yan?
Parang ano, na, parang nakita kita kagabi sa ano ah.
Saan? Saan?
Penge, penge.
Ano masabi mo sa buhok ko?
Napanood kita, napanood kita!
Parang napanood mo!
Napanood yan! Napanood yan!
Parang yan eh! What can I say except you're welcome? Ano masabi mo? Ano masabi mo sa buhok ko?
Ano ito, gago? Parang si Marimar!
Ano masasabi mo sa buhok ko?
Sa?
Sa buhok ko.
Lupit. Maganda, maganda. Parang ano eh. Parang ano, parang yung sa napapanood ko sa ano.
Saan?
Doon sa, ha? Kagabi.
Parang four star.
Four star.
Ay, wrestler! Yun yung four star eh.
Ano masasabi mo sa buhok ko?
Sarap.
Cristel, nagmumotor dito ba?
Oh. Bakit? Vlog yan? Pakita mo ako.
Ha?
Pakita mo ako sa vlog. Hayop ka.
Lakay, ano masabi mo sa buhok ko?
Sa?
Ano sa buhok ko? Ano ma-
Parang nag-crave ako sa pansit canton. Meron ka ba dyan?
Eh, pogi boy.
Ano masabi mo sa buhok ko?
Totoo ba yan? Nagkukulay ka? Pogi ah. Bagay naman sa'yo, pogi kayo.
Ano masabi mo sa buhok ko?
Wow! Ang ganda ng hair mo. Jesus Christ, ikaw ba yan?
Buhok ko.
Ang ganda.
Ay, sa kulay. Hindi ko pala sabi. Siguro mga Mars, nagtataka kayo kung ba't ganun yung reaction nila. Ito lang yung ibig sabihin nun. Ganito na yung buhok ko. <laughs> Meron ng kulay. Eh. <laughs> At nagpapasalamat ulit ako kay Boss Alex sa pag-invite sa akin dito. At nagpapasalamat ulit ako sa I D Helmet Philippines, sa Motaro and G-Star, lalong-lalo na kay Boss Alex, Secret Shop. Ayan. Kaya kung sa mga gustong pumunta dito, mag-check kayo ng I D Helmet and mga accessories sa motor. Eh, punta lang kayo dito sa Secret Shop. Kumpletong kumpleto. One-stop shop.
Dito makikita niyo yung maraming helmet. Siyempre, kung gusto niyo i-check, pati meron ding top box dito, alloy top box. At congratulations ulit, Boss Alex. Sobrang deserve mo yan. Uh, more blessings to come and sana magkaroon ka pa ulit ng iba pang branch ng Secret Shop. Hindi lang dito sa, sa Silang Cavite, kundi sa ibang lugar pa. So hanggang dito lang itong video natin mga Mars. At kung di pa kayo nakasubscribe, eh subscribe nyo na ako. Libre lang yan. And pindutin nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. Kita-kits tayo sa daan. Ride safe. Peace.